Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So basic tutorial muna tayo, no? So kung nararanasan nyo yung uh, lumalagapak kapag ka nalulubak kayo. So ito yan mga kabajaj, yung sapin ng ating body sa chassis, no? So itong unit ni customer eh nakakaranas siya na lumalagapak kapag ka nalulubak. Dahil dito eh natanggal na yung kanyang sapin doon sa body, no? At ito yung tornilyuhan ng ating uh, seat belt. So tinanggal yung seat belt pero hindi binalik yung bolt, no? So kaya nalalaglag yung ating sapin doon sa body at chassis. Kaya kapag uh, dumadaan kayo sa lubak, eh meron lumalagapak sa inyong unit dahil wala nang sapin yung ating body doon sa chassis, no? So kapag ka magtatanggal kayo ng inyong seatbelt, so ibabalik niyo yung bolt para hindi nalalaglag yung inyong uh, sapin ng body. So ayan mga kabajaj, no? Simpleng tutorial lang mga kabajaj, no? So ito yung ating ilalagay na pansapin, mudguard to, no? So hindi naman kakapalan yung kailangan natin ilagay dyan. So tatlo to, uh, bali dalawa sa magkabilang tabi at dalawa dun sa isa dun sa gitna. So ayan mga kabajaj yung ating simpleng tutorial mga kabajaj, no? Tungkol dito kapag ka nakakaranas kayo ng lagapak sa inyong unit kapag ka dumadaan kayo sa inyong lubakan, no? So ayan mga kabajaj. Kung mapapansin nyo mga kabajaj, no, halos dumikit na yung body dito sa bolt ng ating bumper, no? Ayan, dito sa gitna eh talagang dikit na dikit na, tumutukod na. Yan yung dahilan kapag ka wala ng sapin yung ating body, no? Yung doon sa chassis. Okay, ito mga kabajaj, bago natin sapinan para maiangat natin yung body ng konti, iluluwagan nyo itong anim na bolt dito sa flooring, no? So ayan mga kabajaj, para maiangat natin ng, ng bahagya yung kanyang body, uh, luluwagan natin itong anim na bolt dito sa ating flooring. So ayan mga kabajaj, no? So yun yung mga simpleng idea kapag ka ganito yung nangyayari sa inyong unit, nakakarinig kayo ng lagapak kapag ka nalulubak kayo. So ito yung titingnan nyo, yung sapin ng chassis. Pag naluwagan na natin yung anim na bolt doon sa flooring, eh, jajaka natin yung part ng body ng mga kabajaj, no? Sasapinan nyo para hindi madamage yung pinaka-flooring. So jajakan nyo yan at aangat yung ating, aangat ng bahagya yung kanyang body, no? So ayan mga kabajaj yung ating simpleng tips mga kabajaj. Ayan mga kabajaj, no? Matapos natin jakan, so ayan, umangat yan ng bahagya, no? So maisisingit na natin dyan yung ating ilalagay na pangsapin na uh, mudguard. Mudguard yung dala ni customer, hinati, hinati lang natin sa tatlo. So ayan mga kabajaj, no? Lalagyan natin dito sa pinakagilid, tapos isa dun sa gitna, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, na lagyan na natin yung kabilang side. Dito naman sa gitna, lalagyan din natin yan. Tapos dun sa parteng kanan, yung side sa kanan, lalagyan din natin yun. Ijajak din natin yung kabila. So ayan mga kabajaj, no?
Okay, ang mga kabajads, no, nalagyan na natin yung kabilang bahagi, yung kaliwang side at saka yung gitna. Dito naman tayo sa kanang bahagi, no. So ayan, pansin niyo kapag ka ginadya ko, eh umaangat ng unti-unti yung ating body, no. So yan yung mga simpleng idea mga kabajads kung paano natin lalagyan ng sapin itong ating body, no, para hindi kumakalampag kapag ka tayo dumadaan sa lubak. So ayan mga kabajads, nakaangat na ng bahagya. So hindi naman natin kailangang iangat ng masyadong angat na angat para lang maisuot lang natin yung ating ilalagay na pansapin, no. So okay na okay dyan yung mudguard. So ayan mga kabajads, ilalagay na natin to sa sapin na to, no. So bali tatlong sapin yan, isa sa gitna, dalawa sa magkabilang tabi, para hindi kumakalampag kapag ka tayo dumadaan sa mga lubak. Yan yung mga nararamdaman natin kapag ka kumakalampag, no, mga kabajads. Lalong-lalo na doon sa mga nagtatanggal ng seatbelt, eh hindi binabalik yung bolt mga kabajads. So ganyan na nangyayari, nalalaglag yung ating sapin doon sa kanyang body, kaya kumakalampag mga kabajads, no. So ayan, nalagyan na natin at itotornilyo uli natin yan mga kabajads, no. Pagkatapos natin ilagay mga kabajads, bubutasan natin ng bahagya yung goma para mailusot natin yung bolt na ilalagay natin, no. Lalagyan natin ng bolt para hindi gumagalaw at hindi nalalaglag yung mga sapin na yan. So yan yung dahilan yan, kaya nalalaglag, eh hindi na ibabalik yung bolt na pinagtanggalan ng ating seatbelt, no. So ayan mga kabajads, karaniwang na, tinatanggal yung ating seatbelt, hindi na ibabalik yung bolt. Okay yan mga kabajads, lalagyan na natin ng ten millimeter bolt yan mga kabajads na magkabila. Lalagyan natin ng washer. So ayan mga kabajads, no. Tapos ihigpitan na natin yan. Yan yung binutasan natin kanina yung rubber para mailusot natin yung bolt. At hihigpitan na natin yan mga kabajads, no. Yan dalawang bolt na yan. So ayan mga kabajads. Tapos yung nasa flooring natin, yung anim, eh hihigpitan na rin natin yan mga kabajads. So ayan, anim na bolt yan, ay hihigpitan na natin yan isa-isa. So ayan yung mga simpleng idea mga kabajads kapag ka nakakarinig kayo ng lagapak sa tuwing kayo dadaan sa lubak, eh check nyo yung inyong sapin dun sa body at saka chassis at baka natatanggal na, no. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no. Pansin nyo, tumaas na yung clearance nung body dun sa ating bolt ng ating bumper, no. So umangat na siya mga kabajads. So yan yung ating simpleng idea. Kapag ka nakakarinig kayo ng kalampag, pag nalulubak, eh check nyo na yung inyong uh, sapin ng body, no. So ayan mga kabajads. At siyempre lalagyan nyo ng tornilyo para hindi nalalaglag yung pinakasapin. So yan yung mga simpleng tips natin mga kabajads, no.